At last, ngayon sinabi ko na yung kamanyakan na alam ng buong mundo na yung kamanyakan niya, wala nang katerno yan. At sinabi ko na rin lahat ng mga kamanyakan mo, Badang! Ngayon mo ko sermonan.
Dalawang beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko to dahil isa kang gago! Dito ka pa nakatira sa bahay ko? Pinapatira kita, tinuring kitang gago.
Ang tigas ng mukha ng putang ina! Sa kabila ng ginawa mo, bumalik ka pa talaga? Kilala niyo ba siya? Siya si Badang! Ang rape star ng Baguio City! Kasabayan niya, si Looney, si Glock nine. Ikaw lang yung nakakaawa. Lahat sila nakilala sa kanilang rap skills, ikaw sa yung rape skills kasi nanggahasa. O, ginapang niya yung batang natutulog. Tangina ka di rito. Imbis turuan na magandang asal yung bata, pininger mo. Tapos ngayon lalabas ka na parang walang nangyari. Itatanggi pa yung asunto. Badang, kung wala kang kasalanan, di ka magkakabukol sa ulo. Naaktuhan siya ni Sly K na hinihipuan mo anak niya. Maswerte ka pa nga, Badang, yun lang inabot mo sa kanya kasi dapat binaril ka sa ulo. Tutal salot ka na tao. Tapos pinagyayabang mo pa sa amin na panalo ka sa kaso. Niyayabang mo pa talagang gago ka? Anong klaseng tao ka? Kahit sabihin mong nanalo ka sa kaso, eh ang kaso yung ginawa mo na atraso, eh kaso-kaso ka. Kasi kung wala ka talagang intensyon, bakit sa kwarto ng bata, dun ka napunta? Tapos nung nahuli ka sa akto, nagpanggap ka na punda?
Ang galing ng aktingan pang Hollywood! Talagang mahusay ka, bay. Pwede ka nga sa palabas ni Wednesday eh. Ikaw yung kamay. Tangina mo, tinuring kang kapatid ni Sly Kane tapos ginanon mo. Isa kang gago na tanga. Grabe magbantay ng pamangkin. Hands-on talaga. Buong pamilya mo nilagay mo sa kahihiyan dahil sa ginawa mo, tanga. Ano na lang iisipin ng mga classmates ng anak mo pag nalamang ikaw ang ama? Chelsea May! Proud ka ba na ito tatay mo? Manyakis at walang konsensya? Di mo alam baka pati ikaw kapag tulog minomolestya? Hindi malabo yan! Kasi alam naman ng lahat na yung kalibugan mo ay hindi mo makontrol, kaya umuwi ka na tukmol. Tutal malaki naman kikitain mo dito, Badang, magpatingin ka sa veterinaryo, hayop ka! Ano? Nao-awkwardan ka na? Change topic na ba ako? Huwag kang mag-alala, Badang, nag-uumpisa pa lang tayo, P S B Game! Game! Ikaw ba si... Ulol, tinakot mo yung bata! Ang malala, nagkapobya. Tapos gusto mo maniwala kami sa mga imbento mo na boka. Tapos gusto mo maniwala kami sa mga imbento mo na boka. Sobrang defensive niyan, mga tropa. Mukhang nasobrahan sa droga. At alam namin ang storya. Badang! Hindi ka kinikilalang kanang kamay ng pamilya Magallanes. Gago. O ano? Nakakahiya na? Oo, nakakahiya ka. Kaya sa lahat ng kapamilya ni Badang, yung binahagi niyang kahihiyan ay pagsalu-saluhan nyo. At good news kasi dadalhin yan na maging kaapu-apuhan mo. At